Sa isang sulok ng Maynila, nagmula ang isang dalagang may kagandahan at kahinhinan na kilala bilang si Maria Clara. Isang dalagang Pilipina na nabibilang sa mga tauhan ng Noli Me Tangere. Ang kanyang katauhan ay isang malinaw na representasyon ng kababaihang Pilipina noong panahon ng kolonyalismong Kastila, kung saan ang kanyang kagandahan ay hindi lamang pisikal kundi pati na rin ang kanyang kalooban. Bilang anak ni Kapitan Tiago at Doña Pia Alba, si Maria Clara ay may impluwensyang kultural panlipunan sa lipunan ng Maynila. Ang sakit ng puso ko'y parang ibong malaya, habang malapit sa piling mo'y sumisiklab ang aking ligaya. Ang sabi ni Maria Clara.